Warningan ta ka ha.
Oo.
Nagbanta yun ipapatay ta ka. Sa tinuod lang, ipapatay yun ka.
Oo.
Basta masilip na ako, anak ka.
Sige, okay lang siya masilip.
Tiwasan ta yun ka. Tinuod lang.
Oo.
Tiwasan ta ka.
Peter Co ang bukang bibig ng mga bigating ilegalista sa loob ng Bilibid mula kay Jaybee Sebastian, Herbert Colangko, Kerwin at Rolando Espinoza, Jeffrey Diaz alias Jaguar at Lovely Adam Impal. Silang lahat ay iisa lang ang itinuturong supplier, kundi itong si Peter Co. Sino nga ba itong si Peter Co na tinaguriang ama ng mga illegal na transaksyon sa Bilibid? Ating alamin yan sa pagpapatuloy ng kwento. Nang isiniwalat sa national TV ng dating Pangulong Duterte ang mga personalidad na involved sa kalakaran ng ipinagbabawal na bisyo mula sa tugatog ng mga listahan ay si Peter Co o Juan Tuan sa kanyang Chinese name. Ayon sa ulat, siya ay isa sa mga orihinal na miyembro ng triad na kumukonekta sa pinakamalalaking pangalan sa illegal na bisyo na nakabase sa China. Si Peter Co at ang iba pang mga kasamahan sa triad ang nakatutok sa operasyon ng pagdidistribute ng mga bato dito sa ating bansa. Ayon sa intelligence report ay mahina ito sa pagsasalita ng Tagalog pero nakakaintindi naman ito kahit papaano dahil sa mahabang pananatili nito sa bansa. Taong 2001 na masentensyahan ito ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakakulong dahil sa talamak na pangunguna nito sa pagbebenta ng ipinagbabawal na bato at epektos. Umabot sa 251 grams ng bato ang nakumpiska dito nang arestuhin siya ng grupo ng PDEA. Sa pagkakahuli sa kanya ng mga pulis ay lagi niyang itinatanggi ang mga akusasyon sa kanya, pero ayon sa mga operatiba na umaresto dito ay si Peter Co nga ang walang dudang supplier ng mga nahuhuli nilang nagbebenta ng mga malalaking transaksyon ng mga bato sa Kamaynilaan. Ayon sa WPD ay noong maaresto nila ang isang ilegalistang nagngangalang Wilson Esternon ay nakuha sa kanyang posisyon ang kilo-kilong epektos ay kanila itong inalam kung sino ang kinukuhanan ng kanilang nahuli at kung saan ang supplier nito. Kaagad namang ikinanta ni Wilson ang kanilang supplier at sinabi ngang big time ito. Kung kaya noong marinig yun ng mga otoridad ay agad nilang pinlano ang isang buy-bust operation ng mga taga-WPD Detective Tracker Section o ng DTS. Pinagalaw ng mga otoridad ang kanilang Chinese informant kung kaya't natunton ang lokasyon at ang tirahan ni Peter Co. Ito ay sa Dynasty Twin Tower na matatagpuan sa Barangay Bambang, Tondo, Manila. Bago isinigawa ang buy-bust ay masusi munang sinurveillance ng mga otoridad ng isang linggo ang area ni Peter Co habang minamaniobra naman ng kanilang informant ang deal para makabili ng epektos. August 15, 1999 ay silyado na ang transaksyon ng informant at ni Peter Co. Magaganap ang bayaran sa bibilhing 300 gramo ng bato sa halagang 200,000 piso. Alas 3 ng umaga sa third level parking lot ng Dynasty Twin Tower, 201,000 piso ang minarkahan ng otoridad para magsilbing patunay na naganap ang nasabing transaksyon sa oras na mahawakan ito ni Peter Co. Naunang dumating sa area na napagkasunduan ng mga nagpanggap na mga otoridad. Makalipas ang 10 minuto ay dumating na sakay ng kanyang kotse na si Peter Co. Sa pagbaba nito ay kaagad na pumunta sa inaakala niyang mga lehitimong customer na bibili ng kanyang mga produkto. Matapos makipag-usap sa kulang-kulang isang minuto ay agad itong bumalik sa kanyang sasakyan at kinuha ang epektos na nakabalot sa isang Chinese paper bag. Kaagad na inabot ni Peter Co ang hawak-hawak na epektos sa mga undercover na nagpanggap na isang buyer. Sabay-sabing andyan sa loob ang produkto. Kaagad namang inabot ng pulis ang pera kay Peter Co bilang bayad sa kanilang transaksyon. Ang hindi alam ni Peter Co na sa pagkamot ng kanyang ulo ay inakala niyang lehitimong buyer ay senyales na pala yon para sa mga kasama nitong nag-aabang na para dakpin ang malaking isda na si Wu Tuan Yuan o alias Peter Co. Hindi na nakapalag ang Intsik nang ito'y pinalibutan na ng mga otoridad at binawi sa kanya ang kakatanggap pa lamang na mark money at produkto nitong epektos. Kaagad na binasahan ng mga umarestong otoridad si Peter Co ng kanyang constitutional rights bago ito isinakay sa sasakyan at dinala sa WPD headquarters sa UN Avenue, Manila. Kaagad na dinala sa tanggapan ng NBI ang mga epektos na nakuha kay Peter Co para masuri sa laboratory. Pero noong araw na iyon ay walang tagasuring nakaduty para gawin iyon. Kung kaya't kinabukasan na ito ginawa, April 16, 1999 sa PNP Crime Lab. Nang lumabas ang resulta ay walang dudang lehitimong ipinagbabawal na bisyo ang nakuha ng mga otoridad mula kay Peter Co. Kagaya ng isinalaysay natin kanina na kailanman ay hindi inamin ni Peter Co na mula sa kanya ang nasabing epektos. Wala umanong buy-bust na nangyari at inakusahan pa ang mga kapulisang humuli sa kanya ng pangingikil at frame up ayon sa kanya. Kasama daw niya ang kanyang asawa at dalawang anak nang mangyari ang paninikil ng mga pulis ay kakarating lang daw niya mula sa pagbisita sa kanilang kamag-anak nang puwersahan silang pinalabas ng mga pulis sa kanilang sasakyan habang kakaparada pa lamang. Sinampal pa daw ng isa sa mga pulis ang isa sa dalawa niyang anak na nagsisisigaw nang makitang sinasaktan daw siya. 5 milyong piso pa nga daw ang hinihingi ng mga pulis sa kanya bilang pangingikil. Hindi umubra sa husgado ang mga depensa ni Peter Co sa kanyang sarili dahil matapos ang masusing investigasyon at ebalwasyon sa mga ebidensya ay binabaan ng hatol si Wu Tuan Yuan alias Peter Co ng Regional Trial Court, Manila Branch 41 ng sentensyang reklusyon perpetua at multang nagkakahalaga ng 500,000 piso dahil sa kaso nitong paglabag sa Article 3, Section 15 ng Republic Act No. 6425. Hindi man inamin ni Peter Co ang akusasyon sa kanya bilang supplier ng pagbebenta ng bato, pero iba naman ang mga sinasabi tungkol sa kanya ng kanyang mga kasamahan sa loob ng bilangguan. Hindi na nakatanggi si Peter Co nang ito'y inimbitahan sa Senado na magkaroon ng Senate hearing tungkol sa kalakaran sa loob ng Bilibid Prison. Naging malaki rin ang partisipasyon ni Peter Co sa pagdiin sa dating DOJ Secretary na si Leila de Lima na naging protektor nila umano. Dagdag pa ni Peter Co na pati raw siya at kanyang pamilya ay naging biktima ng pangingikil ng isang miyembro ng pamilya ng dating DOJ Secretary. Ito ang naging pahayag ni Peter Co sa kung anong nangyari mula sa kanyang abogado. Hinuli daw ang pamangkin ni Co kasama ang kanyang asawa at apat na tao at sinabing nasa Bicutan daw sila at ayon sa nagparating sa kanya na kung hindi siya magbibigay ng 5 milyon ay kakasuhan sila ng paglabag sa ipinagbabawal na bisyo. Napag-alaman ni Co na pamangkin daw ni Secretary de Lima ang lalaki iyon na nangingikil sa kanila. Tinawaran daw ang halagang hinihingi at umutang pa si Co sa kaibigan nito ng nagkakahalagang 1 milyong piso. Pahayag ni Co na sa panahong iyon ay nagkakasino ang kaibigan niya at doon mismo sa kasino ibinigay at iniabot ang cash na 1 milyon. Kay Judd ay dinagdagan pa ni Peter Co ito ng 1 milyon na idineposit sa bank account ni Judd. Kinuha niya rin ang 800,000 piso mula sa bank account ng isa nilang kinuha at dahil sa kailangan daw niya ng isang sasakyan para daw sa kampanya ni Secretary de Lima ay kinuha din ang apat nilang sasakyan. Ang mga sasakyan na ito ay isang Honda Civic na kulay itim, isang Toyota Vios na kulay itim at isang Toyota Innova na kulay itim. Noong March 26, 2016 ay tumawag si Judd sa pamangkin kong si Sally na magdadagdag pa ng 3 milyong piso para sa pagtakbo sa Senado ng dating DOJ Secretary de Lima. Sa sentensyang reklusyon perpetua ay hindi malayong makakalaya itong si Peter Co basta't maging maganda lamang ang ipinakitang record nito sa loob, kagaya ng mga nangyari sa ibang mga preso na nakalaya rin noon. Pero ang tanong, paano magiging maganda ang record nito kung mismong mga kasamahan niya sa loob ang sinasabing patuloy pa rin ang kanyang operasyon sa labas dahil sa mga koneksyon nito? Ano kaya ang magiging reaksyon ng mga tao sa oras na mapag-alaman nilang laya na si Peter Co? Matatandaan na noon ding 2016 ay isa sa mga naabswelto si Peter Co sa kaso ng iligal na bisyo sa kanya. Sa pagkakaabswelto sa kanya, ang isa sa mga ikinaso sa kanya ay talagang hindi talagang malayo na maabswelto din ito sa iba pa niyang mga kaso at tuluyan itong makalaya. Kung susumahin ay mahigit 20 taon nang nakapiit sa Bilibid Prison itong si Peter Lim. Pero para sa akin ay hindi pa rin sapat ito sa mga nakaraming pamilyang sinira ng paggamit ng ipinagbabawal na bisyo. Kaya't patuloy po tayong magsaliksik sa mga bagay-bagay sa ating kapaligiran, lalo na sa mga isyong may kinalaman sa ating seguridad tulad ng mga iligal na gawain na madalas pinagmumulan ng krimen. Tulad ng lawin, lagi tayong mapangmatsyag, alisto at mapanghinala sa anumang sirkumstansya dahil ang mga masasamang loob ay andyan lang, matyagang nagmamasid at nag-aabang sa kanilang susunod na biktima. So ngayon, alam mo na ha.